Hello guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon ay ipapasyal ko kayo sa isang Little Baguio masasabi dito sa may Tarlac City. At isa sa pinagmamalaki nila ngayon, ito yung Dueg Kapya Ken Talna. So ang daan natin guys ay gawi tayo pa Camiling. So yan, sa part na yan nasa Camiling na tayo. Then daan tayong San, San Clemente. So yan, dadaan tayo dyan. Tapos ng San Clemente, pasok tayo sa may papuntang Maasin. Ba, para Barrio Maasin. Doon siya, no? Doon tayo dadaan. So malayo-layo rin to guys. Siguro approximate natin kung manggagaling kayo dito sa Tarlac. From Camiling, ang travel time namin dyan eh forty-five minutes. Then from Maasin to Dueg, siguro magta-travel ka pa ng mga almost thirty minutes. Tapos ayun na. Doon natin ma mararating yung tourist spot ng Dueg. So bali dyan guys, sementado naman dyan, kaya lang medyo patirin yung daan, medyo pataas na siya. Ayan, kita nyo naman yung ano, dyan tayo pupunta dun sa may bundok. Ayan. Ang sabi sa amin dito ay maganda yung daan kaso mayroon siyang rough road na hindi pa tapos yung konting daan papunta dun sa may mismong Dueg. Ayan yung um, zigzag at yung ayan, may mga bahay-bahay na may mga ginawang ano, tindahan or parang kainan para yung mga nagpupunta dito eh kung may magutom o mauhaw, meron silang kakainan doon.
So ayan, kung gusto nyo pumunta diyan, be sure na siguro advice ko sa inyo, magsama kayo or more or less siguro mag tatlo, tatlong motor ganyan. Huwag kayong pumunta ng mag-isa lang kasi experience ko yan kasi nung nagpunta ako dyan, isang motor lang yung gamit. Kaya delikado rin pag wala kang kasama talaga. In case na may mangyari or ma maplatan, ganyan, may sasaklolo sa'yo kasi malayo na dito. Walang ano dito. Kung naplatan ka man eh, walang sasaklolo. Kumbaga eh, walang masyadong ano, visible ng mga tao. Hindi masyadong puntahan ba. So yan, yan, yan yung ano, patarik na yan, yung sa bundok. Yan, kaya dahan-dahan ka lang dyan. Sementado ba dyan? Kaya lang yung sa part dun sa hindi na sementado, hindi ko na nakuha kasi hindi na ako pwedeng mag-video dun kasi hindi ko na ano yung naka-cellphone ko, baka mahulog. Hindi ko na makontrol kasi kailangan magmaneho ka ng dalawang kamay. So ayan, zigzag dyan guys, parang Baguio. Ayan o, dahan-dahan lang dyan. Ayan. Dito parang nakapunta ka na ng, kung napunta nyo na yung Daang Kalikasan. Siguro second version niya to. Or kung nagpunta na kayo sa may Sitio Tala, ito yung pumapangalawa sa napuntahan kong maganda na pasigsag siya at patarik. Ayan o, ganda. Ingat kayo dyan guys, dapat ang takbo niya lang dito eh siguro nasa ano lang yan, ten, ten, fifteen, ganyan lang. Ako ganyan lang takbo ko eh, kasi <laughs> nakakatakot. Kasi yung sa kabila niyan eh parang bangin na. So pag napupunta kayo dyan guys, be sure na i-check nyo yung mga kailangan i-check sa inyong motor or sasakyan. Importante niyan talaga yung brake at yung gulong. Dapat yung gulong yung hindi dumudulas. Kasi may na-experience na ako dyan eh, may mga nadudulas dyan. Gawin ng mga, lalo na yung mga bato, batong maliliit. Yan, nakakadulas yan ng gulong. Kaya may na-aksidente dyan pag ano.
Hindi masyadong kagandahan yung gulong. Pero kaya naman kung mag-iingat kayo or siguro takbong pogi lang. Yung mabagal lang siya. Kaya naman. You know, puro zigzag. So, sa part na yan, huminto ako kasi ayos ko na yung camera dyan. Aalisin ko na siya dyan kasi malapit na yung rough road dyan. Hindi ko na kinuhanan yun kasi yun nga, sabi ko, you know, pataas siya. Delikado kung magbablog ka dyan na hawak pa yung ano, cellphone mo dyan. Kasi cellphone lang yung ginamit ko dito guys sa pagbablog. Nakalagay yan din sa, da, sa dibdib ko. Minsan hawak ko siya, kaya lang sa part na yun sa may rough road, ah, in-off ko na lang siya kasi baka mahulog yung cellphone or malaglag. Kaya mas mabuting safe na siya. So guys, so, ang ganda. Develop yung daan dito, kaso siguro almost eighty percent natapos na yung daan. So guys, pagkagala, pagkalagpas mo doon sa rough road, siguro three minutes nandito ka na sa may dueg. Ayan na yung entrance niya. Ito guys, sa dueg, ano lang to, parang mini park na may restaurant siya sa ibaba. Tapos may mga bulaklak, tapos may mga parang vacation room ba, pwede ka magstay overnight. Yan. Ayan yung ano niya. Yung entrance is twenty pesos. Ayan. Pababa ka lang dyan. Ayan. Pagbaba mo, yan ang makikita mo. Yan yung parang rest house ba yan? Yung parang pwede kang mag-rent dyan. Ayan yung dueg. Ganyan lang siya pero maganda yung view. Bundok siya. Take note guys, mano dito ah. Kahit mainit, mahangin, tsaka presko.
Ayan o. Lalo siguro pag gabi, kung mag-overnight kayo dito, siguro maganda yung view at sweet, romantic. Ayan yung restaurant dyan sa may dueg, sa may side dyan. Kung gusto mong kumain, mag-unwind dyan kayo kumain. So, yun yung view dito. Maliit lang siya pero maganda siya. Kung pupunta pumunta kayo, lalo na yung mga mag-couple. Sweet dito, sweet. Yan. Diba? Ganda. So, yan siya. Sa kabila naman guys, meron siyang, yan yung top view niya. May makikita kang balcony ba yan? Yan. Makikita mo lahat ang view. Diba? So romantic. <laughs> Ayan siya. So, kung pupunta kayo dito guys, punta kayo para ma-experience nyo rin kung gaano ka-exciting at ka-adventure pumunta dito. Lalo na yung daan. Diba? Advice ko lang sa inyo, yung sinabi ko, mag-ingat kayo lagi at check nyo lahat yung dapat i-check sa sasakyan. At syempre, huwag nyo kakalimutan magdasal bago umalis at magbiyahe. So, yan guys, yung Dueg Kapya Ken Talna. Ayan siya. See you guys. Dito na lang. Bye-bye.